Now for today's video, mag-unboxing na naman tayo sa ating in-order sa TikTok. So yung in-order natin mga pangga is yung ano, yung parang blender, yung katulad ng mga sili-sili pagka i-blend mo siya na magiging pino. Hindi ko alam anong tawag dun eh. Basta yun mga pangga, open na natin. No, open na natin mga pangga, no? So, nahihilig tayo mag-unboxing. <laughs> Kasi, ano, tawag dito, meron akong yung parang pang-mince ng mga ginagawa kong chili garlic. Kaya lang kasi, di mano-mano kasi yun mga pangga. So, umorder ako ng multifunctional food machine ang tawag dito. So, ang brand nito mga pangga is Hodekt. So, kung mahilig kayo sa mga appliances, magandang brand yung Hodekt mga pangga. Actually, pangalawang Hodekt ko na to. Ayan. So, ito yung ating in-order mga pangga. Ayan, oh. Ayan. two liters siya mga pangga. Hodekt. Ayan. So, try natin buksan. Para pag halimbawa, gagawa tayo ng mga chili, chili, chili garlic oil, hindi na tayo magmano-mano na ano. Nakakapagod kaya yun. Diba? Ito, nasa mga four hundred something to mga pangga. Pero meron na siya ang delivery fee. So, ang mga delivery charge natin ito, mga forty-five pesos. So, ayan mga pangga. So, meron tayo yung takip. And then, yan. Ito na siya, two liters mga pangga. So, meron din siyang spatula. Tapos, ito yata yung sa puwetan niya. Ayan. So, meron din tayong pag ganito. Ayan. Hodekt. Tama ba yung pagkakabigkas ko? Hodekt. Ayan. So, try na nating tignan. So, ito yung may mga ina-assemble-assemble pala itong mga pangga. Ayan, may mga ina-assemble. So, may libre na siyang tornilyo. Tsaka yung ganito, pang ano ng tornilyo. Tapos, ito yung kanyang main event. Charot. Ayan. So, hindi nyo na kailangan ng ano, ng sasaksakan kasi pwede na siya. Yung iba kasi kailangan pa ng connector eh. So, ito yung tinatawag na electric machine grinder. So, brand niya is Hodekt. Ayan. Hodekt mga pangga. Yung may pahawak pa siyang ganito. So, i-assemble natin siya mga pangga. So, hindi natin alam paano to i-assemble. Ilagay natin to dito. Ayan.
Maluwag siya. <laughs> Maluwag siya mga pangga. Pero spikes na yan. I-assemble mga pangga. Ayan. So, dahan-dahan tayo at matatalas ang blades nito. Ayan. So, two, four, six, eight. So, siguro ganito siya mga pangga. Ganyan. So, ang paglagay nito mga pangga, ganito sa ilalim. Ayan, may makita kayong tatlong butas. Ayan. Kita ba? Tapos, ilalagay natin dito. Ayan. So, may makita tayong ito, tornilyo. Tornilyo bang tawag dito? Comment below. Tapos yun, lalagay na natin. Wait lang. Ingat tayo kasi maano yata to, matalas. Nakakapag-grind nga ng karne ito eh. Ayan. So, lagay lang natin ito mga pangga. Dahan-dahan lang, matalas. Ayan, parang tayo. Ganyan ba yun? Ano ba siguro? Ayan, buo na siya mga pangga. So, meron pa yata itong iaano dito. Ayan, wait lang. Meron pang isang tornilyo. So, siguro dito to mga pangga. Paano ba to? Ganyan.
So, tatanggalin natin to. Ito. Ayan. Then, after that, lalagay natin sa ilalim. And then, pagkalagay ups, pagkalagay sa ilalim, ganyan. Ganyan muna natin. <laughs> Ang hirap niya. Ayan. And then, ilalagay natin to. So, yan. So, struggle siya. Struggle siya mga pangga. So, yan. Ikot-ikot na naman. So, kailangan natin siyang ganyan. Ayan. After nyan, yan, nalagay na natin. So, syempre, ganyan yan. Yan. Diba? So, ito, tatanggalin natin to, syempre. Yan. So, nakakatakot dahil masyadong matalas mga pangga. So, yan. Kunin muna natin yung ating sa ibabaw. So, ito yung takip niya mga pangga. So, ilulusot natin yung ganyan. Ayan. Tapos, ito, syempre yung parang star niya. Ayan. Ganyan. Ayan, mga pangga. So, yan. So, yan. So, yan mga pangga, tinanggal na natin yung ating blade. Ay, blade. Yung takip ng blade. So, tatry na natin siya mga pangga. Ayan. So, yan. The moment of truth. Charot. Oops. O, di ba mga pangga? O, yan. Tapos, ito yung medyo malakas. Yan. Pwede rin pagsabayin, ganun. So, yan. Legit mga pangga, no? Talagang gumagana siya. Yan.
Hindi siya long press mga pangga ha. Pag ganun-ganon lang. Kasi pag mag-grind ka, hindi talaga long press. Paano-ano lang. Pa, pa, pa ganun-ganon lang ba. Yan. Pwede rin siyang sabayin para mas triple daw yung pagkalakas niya. So, ayan mga pangga, legit yung ating na-order na meat grinder sa Hodekt. Ayan. So, yung mga gustong magpabudol dyan, magpabudol na kayo. Medyo malaki na rin yung kanyang two liters mga pangga. At legit talaga siya, gumagana siya. Ayan. Hmm. Ayan. Ayan. So, yan. Talagang ma- maayos siya at gumagana. Hindi katulad nung isa kong na unboxing is na may dent. Ito, walang dent mga pangga. Ayan. Balik na tayo. Pasensya na sa mga kalat dyan. So, ayan mga pangga. Sana nagustuhan niyo yung ating budol for today. And napakalaking tulong nito, lalong-lalo na sa mga magnenegosyo dyan ng mga siomai. Kung gusto niyong gumawa ng lumpia, ayan. Kung gusto niyong gumawa ng lumpia, ayan. Maano rin siya kasi pwede na kayong, pwede na kayong, kayo na lang maggiling ng inyong meat. Ayan. So, syempre, hindi na muna natin siya gagamitin. So, lagay natin yung blade kasi medyo nakakangilo. At talagang napakatalas niya mga pangga. Nakakatakot. Ayan. So, na-order ko to mga pangga sa TikTok shop. Sa TikTok. And maganda naman yung reviews niya mga pangga. At hindi naman ako nabigo dahil maganda yung item. At kilala, kilalang item yung Hodekt. Hindi siya sponsor pero magandang brand yung Hodekt mga pangga. So, kung gusto nyong mag-avail nito, punta lang kayo sa TikTok. I'll try to, to put the link of this one para maka-avail kayo. So, nasa mga three hundred something to siya mga pangga. At meron din siyang delivery fee, kaya naging four hundred something siya mga pangga. So, yun lang mga pangga. Sana nagustuhan niyo yung ating budol for today's video. And ayan, budol na tayo mga pangga. Yung mga gustong magnegosyo ng mga siomai, lumpia dyan, budol na tayo mga pangga. Ayan. Thank you for watching mga pangga. Bye!